Tapos, saka tayo. First bite ko para sa... Ay, naku, mainit. Hindi pa yata pwede, <laughs> mainit.
Ah, birthday niya bukas ay.
Ah, ano na, birthday niyo po ba bukas? Happy birthday. Ilang taon na po kayo?
seventy.
Parang hindi po halata.
seventy na ako bukas.
<laughs> seventy po. Happy birthday po ah.
Ah, doon, kila ko Arnel, nakare.
Kaya kay Arnel ko na. Mga kagri, magandang umaga.
Digos ka.
Tanghali, hapon, gabi.
Kagri, ayun ang magandang dilag. Oh.
Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kagri, kukunin lang natin dito yung paa ng kalabaw eh. Magmumukbang tayo. Anong tawag doon?
Tara.
Ano nga ba yung tawag doon?
Tara, Kagri, punta natin.
Bil bilwaka. Ay. Bil...
Sarap nun.
Ano nga ba? <laughs> Nakalimutan ko. Basta magmumukbang tayo. Gamit yung, gamit yung paa ng kalabaw na yan, mga kagri. Luluto ko sa inyo. Bil Balbakwa.
Andito.
Yon, balbakwa mga kagri. Papakita ko sa inyo paano magluto ng balbakwa. Mga kukunin ko lang yung ano, paa ng kalabaw.
Kagri, tinitignan ka ng magandang dilag. Oh.
Asan? Asan?
Ayan oh.
Hindi naman.
<laughs> Tara tayo, tara.
Ayan, nag-agalit na sa'yo.
Bulog, sama mo si Kagri.
Kukuha na namin.
Ano? Teka. Balbakwa. <laughs> Sige po, thank you po ah. Thank you po ate. Yan pala yung asawa ni Classmate Kiwan. Tara natin, kunin natin yung balbakwa.
Maninix kami.
<laughs>
Kagri, hanapin mo ng makakatawa yan.
To, bata pa to. Balbakwa. Saan ba yun? Yun.
Babe! <laughs>
Nakakasama ka yung pamagat nito, ano, mukbang ng balbakwa. Paa ng kalabaw.
Kukuha nga namin.
Ah, thank you kaya. Thank you. Paa ng kalabaw, mga kaagri. Related pa rin sa content ko yun, mga sa niche ko. Paa ng kalabaw, mga kaagri. Saan kaya dito? Saan ba kala? Yan ba tindahan na yan? Ito ba?
Doon sa kabila pa ro.
Kaya nga, kala ko yami.
Hindi ah. Sa kabila pa.
Kabila pa. Thank you, thank you. Nak, sarap nito mga kaagri. <laughs> May laman ba to? Nasubukan nyo naman nagluto nito? Ano, thank you, ano. Ah. Ayan na mga kagri, paa ng kalabaw yan. So luto natin, magiging balbakwa yan mga kagri. Wala, mabilis lang to, para mabilis, tara na ron sa bahay. Oh, sabi ko sa inyo mga kagri, mabilis lang to eh. Dito na tayo mga kagri. Ang tawag dito, balbakwa mga kagri. Luluto muna natin, papakita ko sa inyo paano magluto. Pasensya na kayo dito, madumi dito sa amin eh. Kinino ko yung paa ng kalabaw to mga kagri.
Tawag dito, mukbang mga kaagri. Kaya kaya ubusin ito mga kaagri. Masyadong matigas na. <laughs> Nagkabungi-bungi mga kaagri yung, yung gulok na ginamit ko. Pahinga ko na.
Ano yan?
Di ba, meron tayong mukbang na balbakwa. Ito, magmumukbang ako ng balbakwa. Kasi kalabaw pa naman siya eh. Wala akong vlog ngayon mga kaagri. Hindi ako pwedeng magsalita na magsalita, kaya kakain na lang ako mga kaagri. Tawag dito, balbakwa. Kaya lang, hindi ko na siya hati-hatiin. Palagay ko ang kailangan dito, lagari. Kaya lang, ang gagawin ko dito mga kaagri, hihiwa-hiwain ko na lang. Hindi ko na siya, hindi ko na siya puputol-putulin. Kasi yung nakikita ko sa, sa YouTube eh, putol-putol eh. Ito, buo ko na siyang igaganyan. <laughs> Mga kaagri, samahan niyo ako mga kaagri. Yan natin dito. Ay, kailangan talaga ng isang putol mga kaagri. Hindi pwedeng hindi putulin ng isa.
Yun na lang siguro itong pinakapaa. Ito na lang ang
Yan na, mga kaagri, pwede na.
Buwang konsumo ng kuryente. Maraming salamat po.
Hmm. Pwede na yan mga kaagri. Yan yung ano. Ay, meron pa nga. May sapot pa. <laughs> Hugasan muna natin mga kaagri. Hugasan ko na. Lagyan na natin mga kaagri. Kapit ko na mga kaagri. Dapat yata lagyan ko asin eh. <laughs> Di ba rin? Hindi. Hindi na kailangan yan.
Oo, pwede rin. Para nang lasa na nito.
Dapat na lagyan asin.
Ay, oo.
Lagyan muna natin yung asin mga kaagri.
Ano, anong luto ba yan?
Ah, mga kaagri. Ayan na. Pinalambutan ko na. Mamaya, magpe-prepare naman tayo ngayon ng ano, panggisa natin. Ingredients ko mga kaagri. Oh. Kailangan marami sili. Yan oh, mabilis lang yan. Yan, sabi ko sa inyo <laughs> mga kaagri. Mabilis lang yan. Mamaya maya, kakain na tayo. Nilagay ko na lahat yung ano, nilagay ko na lahat yung yung mga ingredients. Tapos lagyan natin isang dito. Ah. Tapos lagyan ulit natin ng asin. Kaunti lang yung asin kasi mamaya mag, magpapatis kalamansi, dayap tayo. Mga, at patis dayap tsaka sili uli. Tapos pakulo natin itong tatlong oras mga kaagri kasi hindi gumagana yung pressure cooker. Mahinang, mahinang apoy lang. Ayan, iwanan natin mga kaagri. Okay, sa palagay ko, luto na. Kanina pa eh. Kanina tinikman ko, pwede na eh. Tapos inulit ko pa ulit.
Ako mga kaagri, yan na. Ito mga kaagri, yung um, nilagang pata ko na walang sabaw mga kaagri. <laughs> Tsaka dalawang manok. At saka yan mga kaagri. Hindi naman talaga ako mukbangers mga kaagri, kaya lang kalabaw din naman yan. Kaya pwede ko naman gawin content yan mga kaagri. Samahan niyo akong kumain mga kaagri. Kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, ito na mga kaagri, naluto ko na yung kalabaw. Thank you very much sa pinanggalingan na ito, yung taga Gerona. Maraming maraming salamat sa pagbibigay sa akin na ito. Yung kalabaw. Parang ang sarap-sarap niya mga kaagri, pero naano ko lang to sa mga mukbang, hindi naman talaga ako mukbangers, pero kalabaw naman to. So pwede ko to maging content mga kaagri. Samahan niyo ako, first bite ko. Ay hindi pala, iinom muna. Nakikita ko mukbang, umiinom muna eh. Tapos, saka tayo. First bite ko para sa... Ay, ito, mainit. Hindi pa yata pwede, <laughs> mainit. Natanggal na mga kaagri. First bite ko para to sa... Ba't mainit? Di pa pala pwede mga kaagri, mainit pa. Ito. First bite ko mga kaagri para sa babe ko to. Ang sarap. Lasang kalabaw. Gago! Ay ko. Mainit. Ang sarap talaga mga kaagri. Mga litid-litid ng kalabaw. Ito pinakamasarap dito yung kuko. Baka may manok na dalawa mga kaagri. Naubos ko kaya ito.
No? Hmm? Go! Mga ka-agri, maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, followers, tsaka sa nagbigay nitong pata na to. Hindi ko kaya ubusin. <laughs> Hanggang dito na yung vlog ko mga ka-agri, mukbang ko. Thank you very much mga ka.